<clears throat> Isang magandang umaga sa inyo muli. Ako si Jessie at ito ang Man at Work. So, silipin natin yung uh, uh, mga kaibigan natin mula sa C six Arenda, uh, nabibilang sa grupong Sigma, na kung saan eh nakabanding nga nila at nakasama. So, silipin natin ang ilang larawan at saka mga videos na nakolekta ko mula sa kanila. At maraming maraming salamat sa kanila sa pagtanggap nila sa akin. So, sobrang tagal, muli-muli kaming nagkita, nagkasama. So, panoorin natin.
Pinagsisihan ko ang lahat sa pagkakamali ko sa'yo. Nagawa!
Bakit nangyari sa akin to? Nawala ang lahat. Di na muling pagtatagpuin ng mga pusong nilason ng tadhana. Di na kita mababalikan dahil sa lahat ng nagawa ko sa'yo. Kamanyakan.
Ayan po, at marami pong salamat sa uh, pagtangkilik at panunood kasama ng mga tropa kong Sigma. Ayan, mga nakasama ko din sa S K, sa C six. Ayan, so maraming maraming salamat sa inyo. At uh, tuloy-tuloy lang ang pag-subscribe at maraming maraming pong salamat sa mga pagtutok, panunood. At tumataas yung views natin, tumataas na din po yung uh, subscriber natin. Sana tuloy-tuloy lang yan sa pag-subscribe para pabasag natin yung one thousand subscriber. Ayan, hanggang muli, hanggang sa muli natin pagkikita. Ako si Jessie at kayo ay lagi nanonood at nakatutok sa Man at Work.